Ito, isang uh, update din yung uh, uh, ibabalita natin. Binatilyong inireport na missing matapos magtinda ng mais, nakabalik na sa Guimba. Uh, may-ari ng motor at sinasabing amo nito, pinabulaanan na pinagtinda niya ito sa Pangasinan. Nakabalik na sa Guimba ang binatilyong si Carl Lawrence Moreno na umano'y uh, na inireport sorry, na inireport na missing sa Barangay San Roque at uh, sa Guimba P N P at uh, uh, matapos manawagan ng kanyang ina na si Ginalyn Moreno, Pebrero dose taong kasalukuyan. Batay sa blotter na isinagawa sa Barangay San Roque, Pebrero katorse, nang naayos na ang issue kaugnay ng umano'y pagtangay sa motor- motorsiklo kasama ang panindang mais na pag-aari ng amo at ang pagkawala ng binatilyo. Nagsadya naman si Ginoong Jovan Kimosing, ang tinukoy na amo ni Carl Lawrence, uh, fourteen years old, residente ng uh, naturang barangay, at uh, Rovic Dacasin, twenty-one years old, residente ng Santa Barbara, Pangasinan, sa himpilan ng Radyo Natin Guimba upang uh, magbigay linaw sa pangyayari. Pinabulaanan nito ang akusasyon na pinagtinda niya ang dalawa sa malayong lugar. Aminado ito na nagtrabaho sa kanya si Carl, ngunit kasakasama lamang daw ito sa pagtitinda at si Rovic ang orihinal na pinagkatiwalaan nito na humawak ng motor na isang kolong-kolong na gamit sa pagtitinda ng mais dito lamang sa Guimba. Si Rovic ay inirekomenda ng dating tauhan ni Jovan na magtrabaho sa huli at uh, pangalawang araw pa lamang na nagtatrabaho sa kanya nito kasama ang araw na nangyari ang insidente. Pahayag pa ni uh, uh, Jovan, hindi niya pinagtinda ang dalawa sa Pangasinan at hindi rin pinaalam sa kanya ang pagbiyahe nito papunta sa naturang lugar. Gabi ng Pebrero singko nang malaman ni Ginoong Jovan na wala na sa pinwestuhan sa plaza sina Carl Lawrence at Rovic sakay ang kanyang kolong-kolong. Uh, ayon sa kanya, ng oras na iyon, sinimulan, sinimulan na rin niyang maghanap uh, sa mga ito. At nang malaman niya na umuwi sa Pangasinan si Rovic, nagsadya ito roon upang maghanap. At nakita sa, sa C C T V na minamaneho ni Carl Lawrence ang motor sakay ang kapatid na si Lance at kaibigan na si Jalel palabas ng Barangay Tebag West, Santa Barbara, matapos maihatid si Rovic sa kanyang bahay. Miyerkules, Pebrero katorse, nang matagpuan ni Ginoong Jovan ang motor uh, sa Barangay Bagong Silang sa bayan ng Talavera at ayon sa barangay, halos isang linggo na raw itong abandonado sa gilid ng highway bago nila i-claim sa naturang uh, uh, munisipalidad.
Wala ng sidecar, baterya at sira pa ang gasoline cap ng sasakyan nang ito ay maibalik sa kanya. At ayon daw kay Carl Lawrence, ibinenta di umano ng kasama nito na si Rovic ang naturang sidecar. Hindi naman nagkaroon ng pagkakataon si Jovan na beripikahin ito sa Santa Barbara Police. Samantala, nais ni Ginoong Jovan na iklaro na nadamay ang kanyang pangalan sa, sa naturang missing report. Sinikap raw niyang tumulong sa paghahanap kay Carl Lawrence at uh, hanapin ang kanyang sasakyan dahil may pananagutan ito kung magagamit sa illegal o di tamang gawain ang naturang kolong-kolong. Nagpaubaya na rin ito at hindi na nagreklamo pa sa sinapit ng sasakyan dahil apektado na rin ang kanyang pamilya sa nangyari. At kaninang umaga, nakipag-ugnayan na rin si uh, Ginoong Jovan sa Guimba Police upang magbigay ng update kaugnay ng insidente at maklaro na wala siyang kinalaman sa pagkawala ng binatilyo.
Naibalik po sa akin ang motor na walang sidecar, wala po yung gamit ko sa pagtitinda, battery ng motor po dalawa na wala, tsaka na-distrangka po yung gasolina ng motor ko. Yun naman pong anak ko at saka yung asawa ko, siyempre nag-aalala rin kung paano yung magiging buhay nila kung sakaling ako man po ay makasuhan ng ganun nga pong kasong binabanggit nila.
Kung ano
Yun nga po, nung gusto namin hanapin yung bata at saka yung motor para malinawan kasi po ang nanay nag-aalala, baka po, baka nga daw po napapano na. Ang sabi ko po, sana naman ate, yung missing mo na sinasabi sa barangay, i-clear mo na na yung pangalan mo kasi nabitbit mo yung pangalan ko na amo ng nagtitinda.
Oo. Mm.
Kaya gusto ko lang pong iklaro yung side ko na ako po, around Guimba lang po ako nagpapatinda. Hindi, hindi ko po sila inutusan ng pumunta sa ibang lugar.
Mm. Ah, di lilinawin po natin na ah, ang gusto niyo pong sabihin ay ah, nagpunta sila ng Pangasinan nang hindi nagpapaalam sa inyo. Na magtitinda sila doon.
Opo. Opo, ah, parang totoo po na pinagtinda ko sila sa Pangasinan. Pinapabulaanan ko po yun.
Ayan, malinaw na uh, yung both sides ng uh, uh, dalawa.
Mm. Ang mahalaga doon, nakauwi na yung bata, di ba?
Oo. At naiuwi yung sasakyan kasi uh, ba, oo.
Na minor de edad. Nakita rin yung sasakyan.
Pero wala nang sidecar.
Wala nang sidecar.
Oo. Wala na yung sidecar, wala na rin yung gamit daw sa panglu- pagluto ng mais. Uh, wala daw baterya yung motor.
Ah, pero,
Oh, na, yung pala, ang may kagagawa na yung, uh, yung talaga nagtitinda.
oo, yung itinuturo, kasi nakipagtulungan naman daw itong si Carl Lawrence sa paghahanap ng motor.
Yung na nag...
Dinala sila doon sa Talavera.
Mm.
Ganun yung ah, istorya. At ah, pero nung ah, nung di, dinala doon sa may tabi ng highway kung saan daw inabandona yung ay iniwan yung motor bago umuwi dito sa Guimba, wala na doon. Kinuha na pala ng pulis at inilagay doon sa barangay hall na nakakasakop doon sa ah, area kung saan iniwan yung motor. Um, nasa halos isang linggo na raw na nandun yung motor. Kaya um, nakarating sila ng Agoo, La Union, sa paghahanap, eh nandito na pala sa Talavera yung sasakyan.
Sige.
Ayun. Pero um, kinlaro rin naman ni Ginoong Jovan na, na, na nag-meet na sila, nagsettle na sila sa barangay San Roque, ah, kasi ang habol lang niya talaga ay maiuwi yung sasakyan na nakapangalan sa kanya. Dahil ah, pagka nagamit daw yun sa masama or sa illegal, pangalan niya yung nakarehistro at baka bumalik sa kanya na ah, yung ah, illegal na ah, ah, kung saan gagamitin.
Kung saan gagamitin. Mm.
Oo. Ayun.
Oo, i-blotter lang niya na yung sasakyan niya ay na kung saan napuntang kamay.
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos nakabalik naman.
Oo.